Hello guys, ngayong araw nga gagawa tayo ng pagkain ng ating mga alaga. So yan, maglulupas tayo ng niyog. Yan, napansin nyo ba yung palawit-lawit niya, ng kulambo na yan? Talaga naman, nakikisali pa sa ating vlog. Sa panahon ngayon, ang napakamahal ng feeds, kaya kailangan natin gumawa ng paraan upang kahit papaano ay makatipid tayo ng ating mga pagkain ng ating mga alaga. Patapos na nating, oh, talaga naman pinabalik-balik pa, ano ba yan?
Wow.
Oh, nagmamagic pa. Yan nga, patapos nating lupasan natin namang kakayurin. Napakaganda rin itong nabili kong kayuran na to. Talaga namang naka built-in na yung kanyang pangkayod. Sumura lang yan guys. Ayan, at saka haluan natin ng binlid. So, ito yung mga durog-durog na bigas na nabibili sa gilingan. So yan, di ba? Bigas yan. Di ba? Ang daming bigas.